What's up mga kailonggo? Mayong aga, mayong adlaw, kag mayong buntag mga kailonggo, no? Subong ma-vlog ta sa aton nga inugtanom, baston ni Joseph. Amo na siya ang itanom ta subong nga mahal ni kuno. Pero gusto ta tanom kay para may ara ta design sa aton nga bakuran o kung ugsaran mga kailonggo. Gani mga Ilonggo, no? O kung mga Tagalog man da, kamo lang adjust sa akon kay di pure kay ko nga Ilonggo mo. Hambal nila kung ano kuno imo nga hambalanon para mag-vlog ka, para hindi ka mabudlayan, ihambal mo ang imo nga lingwahe. Okay? So, samtang wala pa ta kasugod, i-subscribe nyo ang akon nga YouTube channel kag hit nyo ang notification bell, i-click nyo lang para updated kamo sa akon nga bag-o nga mga video. Gani mga kailonggo, update nyo ko subong nga adlaw kag magtanom kita sang baston ni Joseph. Okay? Tanom kita sang bulak. Ang ginatawag nila nga baston ni Joseph. Amo na ang itanom kita mga kailonggo. Are na. I-update nyo ko tanom kay para magnami ang aton nga farm kag ang aton nga ugsaran, no. Matanom ta diri sa baston ni Joseph. Kung makita nyo ang amon nga talamnan, rice field, ara sa kilid sa suba. Dira kita matanom sang baston ni Joseph. May gunting ko diyo, itriman ko ni sa kay para magtupong. Matuon ta sang farming, no. Tanom sang mga bulak. Kag mga kailonggo, makita nyo nga akon mga saging dagko na. Ihawanan ko pa na dugay-dugay kay para dasig mamunga. Ano mga kailonggo? Makita nyo mga kailonggo, may ara mga saging, may ara kami talamnan. Amo ni yung payag nga ginapaobra ko. Bag-o pa lang ni na tukod kay medyo kapos pa sa budget, pero sige lang, hamat-hamaton ta lang. Mga kailonggo, hara makita nyo ang mga saging na dagko na. Dugay-dugay mamunga na na sa mga 1 year man antes mamunga ang mga saging mga kailonggo, no. Matanom na ta sang baston ni Joseph, updi niyo ko danay subong nga adlaw.
Mga kailonggo, natanom ko na ang akon nga mga baston ni Joseph, no? Sa kilid lang kay para nami ang lantawon. Ito talang manambok kay tigululan naman subong. So, kung gusto nyo din magligo sa busay o kung suba, nami na di pahulom-hulom kay bugnaw. Kita nyo ang palibot sa akon nga punugan nga payag, okay? Mga kailonggo, i-tour ta kamo sa falls, tatlo ka falls, sa trio, kag saka sa rock formation, i-tour ta kamo. Ano mga Ilonggo, nang stay tuned lang kamo sa akon nga video. Pagpadayon kita sa aton nga pagtanom sa ang baston ni Joseph. Okay, let's go.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap. Solohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Tatanom sang aton nga bulak. Okay, dasig lang man ni tanom galing kay pati na ako pala malas. Kay nang hawan pa ko kay grabe gali kasiot mga kailonggo. Kinanglan mga kailonggo, ang puton nga to kulang na lang 5 ka bilog sang sin. Kinahanglan baklan ta ng liwat para mahilad na nisa. Kasi magabok na ang aton nga ginbalayan. Okay. So itorta kamo danay sa falls mga kailonggo. Oh, makita nyo ang falls. Muna siya ang isa ka falls nga gamay. Araw na ang diri ang Twin Falls. So kung tatlo sila, trio falls na. So kadto ta dito go no, makadto ta diri sa falls. Okay. Diri mga kailonggo, lakat-lakat ta no. Makita nyo di medyo budlay ang dalan. Medyo takaon, danlog ang bato. Kani magkadto ko mo di halong kay kamo ha. Kay white insurance kay kinahanglan na magalong. Mga kailonggo, makita nyo ang mga dagko nga mga bato. Pag makita nyo nga mga kalamis ang bukal sa tubig, kay tinaw na mga kailonggo. Mga kailonggo, manuglubat na ko. Dito naman ta sa falls ma video. Dire lang ko sa kilid sang busay kay kasi ang ambi sang busay, kasi ambi sang falls. Ay, may bulak ko rin. Kaya tawag niya sa nga kamya. Kamya. Amot-amot siya, oh. Amot. Go makita niyo ang falls. Diba? Kasi namin sa mga kailonggo kay bugnaw ang tubig, pwede ka mo diri ka paligo. Pwede ka mo ka langoy-langoy, hinabaw man lang nisa. Ang sa babaw dito, oh, rock formation, amo tong dalom. Ani katuan ta to sa dugay-dugay. Kay dito naman ta kamo na tor. Viewers ko, oh, makita niyo ang falls. Oh, legit sa legit. Kung gusto niyo magpa-tour guide, message nyo lang ko or update nyo lang ko sa ako nga YouTube channel. Kaya sa Facebook, pwede nyo ko ma-message, Jovinielmanseba. So, thank you. And kadto ta sa rock formation. Dito ta kamo i-tour na.
A few moments later.
Parin naman ta diri sa aton nga mga kubo. Itong aton nga kubo, pwede ka mo karenta. Kung day tour, kung adlaw, sa kadlaw, 300 ng arkila. Kung overnight ka mo, kinahanglan nyo lang magdala sang tent. Kay para may ara ka mo tulugan. Why pa di available nga room? Kay Way pa nahuman ang aton nga paypayag o kung kalanan. Ano yung mga kailonggo, no? Ha. Ito ta kamo diri sa rock formation. Amo na natawag nga cross bedding sedimental, no? Or structure nga mga bato. Ano yung mga kailonggo, no? O, makita nyo mga mayana. May damo di mayana kung sila nga may mga pilas kamo, amo na nami iampol sa imong mga pilas. Amo sa mga Ilonggo, damdamo di butterfly. Nakunan ko lang kay Kailonggo kay ang mga bisita kon mga outsider kung kisa gadabok diri sila sa dalan, no? Ti kinanglan sa mga bisita da nga mga way kagi bala disiplina. Abi hindi kamo magpadukot kung wala di tawo kay nali masunog na de. Budlay makasuhan kamo sang natawag nga arson. No? Nabawal ko na di ang pagpadukot sa kilid sa suba kay masunog ang mga kakahuyan.
Mapriso ka.
Makiganta sang ginatawag nga bantay lasang o kung bantay kalikasan, no? Amo ni mga kailonggo, mga rock formation na sa oh. Tipig ko gini hawan o kon limpyo. Oh, makita nyo nami-nami isang falls, nami isang linaw. Dira mga kailonggo, dalom na da mga 21 feet. Kung hindi ka kabalo maglangoy, hindi ka na lang maglangoy dira, ha? Para safety. Pwede ka man diri sa may nabaw lang. Muna mga kailonggo, oh, makita nyo ang rock formation nga pinasahi. Kung sa iba na lugar, ginatawag na sa cross bedding sentimental. Pinitla na ko kay ti, siyempre, ga-vlog ta mo. Normal naman na guro, no? Kinanglan i-improve tang aton nga vlog. Okay? Kita nyo, taom-taom sang rock formation, no? Muna saya ang manggad diri sa amon. Ani mga kailonggo, no? Nagsuli na ang falls. Sige lang kay naka front cam ko. Importante ka tubod ang falls kag legit. Ari lang na siya sa Murcia, sa Barangay Buenavista kag Barangay Canlandog. Kung mamangkot ka mo, hambalon nyo din nampi ang boundary sang Barangay Buenavista kag Barangay Canlandog. Okay? So, makita nyo diri oh, sa tubang, may mga kubo man kami na diri. Kung hindi nyo kamo gumagusto mag-arkila, okay lang man.
Agay!
Kung may yatag ka mga donation, o kung gusto nyo man magmayara ka mo naghatag nga entrance, mas dako na nga bulig sa amon ah. Amo na lang intindi kay ti siyempre gina-maintenance man ni namon mo. Kung hindi ni namon pag i-maintenance, ti makala Damo na di ang basura. So, amo nang ginalikawan ta, no, ang basura gid. Gani mga travelers da, mga hilig mag-hike, kag wala man kis-a galisensya nga maligo sila.
Mapriso ka.
Madisgrasya kamo, inyo na na, ha. Kay amon lang is for safety sa inyo, ha. Okay? So, amo lang na. Thank you gid kag i-subscribe nyo lang akon nga YouTube channel kag salamat kag God bless. Halong kita tanan.
Subscribe to my channel.